Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video, tayo ay magre-review ng ating PHILKING 160A inverter, open type, gasoline, welding generator. Pero bago ang lahat mga ka-Best Buys, tara, intro muna tayo. So ayun na nga mga ka-Best Buys, ano, i-review natin ang ating PHILKING 160A. So ito ang ating inverter generator na may welding machine. Unang-una, ang gagawin muna natin, check muna natin yung dimension niya, ano? Sa kanyang lapad, so siya ay 33 cm. Ito naman yung kanyang haba, 48 cm. And yung tangkad niya naman, ayan, 45 cm. So napakaliit lang nito mga ka-Best Buys, ano? Kung ikukumpara natin sa kamay ko, halos isa't kalahating dangkal lang yan. Ayan. Yan, so dalawang dangkal yung tayo, tapos isang dangkal at saka kalahati yung kanyang lapad. So napakaliit lang nito mga ka-Best Buys. So silipin natin yung tank capacity nito. Okay mga ka-Best Buys, so silipin muna natin yung tangke. So magmumula sa taas, pababa yung ating magiging review, ano, tapos pakaliwa hanggang makarating tayo sa harap. Yung taas natin, makikita natin yung kanyang tank. Ang capacity nito mga ka-Best Buys is 6 liters ng gasoline. So kung kukonsumo tayo ng isang litro, isang oras, aabot siya ng 6 hours na continuous na trabaho. Then mga ka-Best Buys, sa baba naman tayo. So sa baba, makikita naman natin yung mga stickers niya ng PK160A. So ang ibig sabihin niyan is PHILKING 160 amperes. Ang primary purpose kasi ng ating generator na ito is for welding machine. So secondary lang yung purpose niya na generation ng power na AC. So ang power po ng AC nito is just 1.2 kilowatt. Enough para magbuhay tayo ng grinder or drill para sa construction site. So ito is ginawa para sa industrial purpose. So para hindi tayo gumagamit ng mga conventional natin na diesel na generator na welding machine. Di ba kung mapapansin nyo mga ka-Best Buys, yung mga kadalasan o conventional na ginagamit natin para sa welding is yung mga generator na diesel na open type tulad nito. Ayan. So ayan po, medyo may kamahalan yung presyo, mabigat, at medyo masakit sa bulsa yung maintenance ng diesel na makina. Ginawa natin, nagpagawa tayo ng ating Gasoline na welding machine, mura i-maintain, magaan, and also reliable. Okay? So mga ka-Best Buys, tuloy pa rin natin yung ating pag-review. So dito sa kaliwa makikita natin dito yung ignition switch, yung on and off. So ignition switch yan, napakadali lang ng purpose yan. Kapag bubuhayin natin, naka-on, then recoil start, and then pag papatay natin i-off. Dito naman po sa kanyang digital display, makikita natin yung 3-in-1 digital display ng time, frequency, and voltage. So makikita natin dyan kung ilan na yung running time para sa ating change oil schedule. So yung frequency, it must be 60 to 62 Hertz para healthy sa ating appliances. Yung voltage niya is 220 to 230 dapat yung working voltage niyan para safe na safe sa ating mga appliances. So dito makikita natin yung kanyang outlet or yung kanyang input or female plug para sa alternating current appliances. 3 holes na po yan para universal talaga. Pwede yan kahit na anong socket na meron tayo. So dito sa Pilipinas naman kadalasan yung positive and negative. So itong grounding kadalasan optional na yan sa mga appliances dito sa Pilipinas. Usually talaga dalawa lang, di ba? Tapos ito naman mga ka-Best Buys, ito yung kanyang positive and negative line para sa ating welding machine. So yan, medyo maganda naman ang presentation, maganda rin ang quality. So dito naman, nandito yung technical parameters ng mga ka-Best Buys. Yung kanyang welding, no load niya is DC 70 volts. And kapag naman po gumagana ng ating welding capability is 80 to 160 ampere. So yung kanyang electrode ay kaya niya tumunaw ng 2.5 to 4 mm na kapal and may load persistence siya na 100%. Tapos yung ating generator power naman, may rated power siya na 1 kilowatt and maximum output na 1.2 kilowatt with 60 Hertz syempre. Ayun nga mga ka-Best Buys, ano? So enough para sa harap, dito naman tayo sa gilid. So sa gilid niya mga ka-Best Buys, makikita naman natin dito yung isang inverter na nakahiwalay. Dalawa po kasi yung inverter nito mga ka-Best Buys. Isa ay para sa alternating current na 220, yung isa naman po is para sa welding. Dito rin sa side na to is makikita natin yung dalawang oil inlet niya para mag-change oil tayo. Kung hahanap lang po tayo ng site kung saan tayo mas komportableng mag-change oil, it's either dito or dito ba. So kami dito ang pinili namin kasi mas malawak yung working space dito. Dito naman po also makikita din natin sa side na to yung kanyang elbow para sa kanyang muffler, which is extended naman papunta sa taas. Ito. Yung muffler niya is covered din ng bakal para hindi tayo mapaso if ever na ma-accidentally touch natin yung muffler. So may cover na siya para hindi tayo mapaso. So ito yung kanyang exhaust output. O yan na. Nasa labas na yan. So nandito rin sa side na to yung kanyang top cylinder.
cover and yung kanyang spark plug. Ayan. So nandito rin yung para sa RPM control niya. Kapag bumaba na, itataas lang natin yan. I-screw lang po ang katapat niyan. Okay, dito naman sa ilalim banda ay makikita natin yung ating carburetor. Kung mapapansin nyo, may nakasulat po dyan, designed in Japan. Dito pa lang mga ka-Best Buys, mukhang ramdam na ramdam na natin, kitang-kita natin yung quality ng pagkakagawa nyo. Tingnan naman kung gaano kaganda yung pagkakamark niya ng designed in Japan. Oh, prominent na prominent yung pangalan mga ka-Best Buys. So ito rin po mga ka-Best Buys, ang plastic na to, yung kanyang air cleaner or air filter. So dumako naman tayo sa side nito mga ka-Best Buys. So kaya nakaganito, naka-direct tayo is para hindi malagyan ng gasoline yung ating tank, para pag pinadala po natin ito mga ka-Best Buys ay maiiwasan natin yung fumes accumulation dito sa loob ng tangke. Mas maganda na i-direct natin siya para mabuhay lang for the purpose of starting. So may mga filter, may filter naman yan kay Best Buys, kaya hindi ka mag-worry na madudumihan yung karburador. So dinesign talaga namin yan para hindi mabarahan yung ating karburador ng debris na galing sa maruming gasolina. So mga ka-Best Buys, itong ating welding machine is also equipped with 210cc or 7.5 HP na gasoline engine. Ito naman po sa side na to, andito rin yung kanyang fuel cock. Diyan natin hinugot ito for the meantime, pansamantala lang para mabuhay na natin yung ating makina. So ito nga po yung isang inverter ng AC 220 volt. So nandiyan po sa side na yan. Okay? So much for that mga ka-Best Buy. Nakita na po natin yung physical features niya, yung kanyang dimension. Susunod na po natin yung kanyang actual testing. I-test natin mga ka-Best Buys. Okay mga Best Buys, so before natin i-test yan, kailangan alam din natin yung pag-start ng ating generator, ano? So first of all, kailangan i-fill up muna natin yung kanyang oil. Ito mga ka-Best Buys. So dito tayo maglalagay ng oil. So ang oil natin is 10W30 or 15W40. Ayan, puno na yan mga ka-Best Buys ha. Ayan o, diyan po sa dulo. Yan po yung pinakatamang level niyan. Talagang talagang dapat nasa pinakadulo siya. So yung kabila ay makikita din natin dyan yung kanyang access. So ayan, puno pa rin siya. Ayan, kitang-kita dapat talagang silip na silip bago matapon. Yun ang pinaka-perfect na level. May oil na siya. Ang susunod naman natin is gasoline. So ito naman po yung ating supply ng gasoline, ano? Okay na. And then, ang gasoline po natin dito is yung unleaded lang. Hindi naman po kailangan natin ng mga special pa na gasoline yung mga pula. So green, okay na po yun mga ka-Best Buys, mas mura pa. After natin ma-check kung may gasoline and oil, i-start na po natin yung ating generator. I-on natin yung kanyang ignition switch. And then, choke po, kabig. And then, hila ang recoil start. Balik.
Okay, 218. Mababa lang po yung voltahe niya mga ka-Best Buys. Pero kapag ginamitan natin yan ng appliances, tataas po yan. Ito po, example, 218 yung voltage sa mga ka-Best Buys. Ito naman po ang ating power tool ay 680 watts. Silipin po natin. Di ba mga ka-Best Buys? Nag-a-adjust yung ating generator para maibigay yung tamang voltahe na dapat na ma-receive ng ating AC appliances or power tools. Mga ka-Best Buys, silipin natin yung hertz. Yan, 60 hertz. Pag binuhay natin ito, dapat 60 hertz pa rin yan. Ayan mga ka-Best Buys. Then, silipin naman natin yung time. Ayan, 0-0 pa mga ka-Best Buys. Hindi pa nagagamit. Mga ka-Best Buys, silipin muna natin yung kanyang welding capability and then isunod natin yung iba pang appliances na kaya paganahin itong ating inverter open type welding generator. I-assemble muna natin yung kanyang welding cable para dire-diretso na tayo.
Meanwhile.
So napakadali na naman buhayin ito mga ka-Best Buys, ano? Actually, kaya itong buhayin ng misis ko eh. I-test nga natin.
Okay na?
Perfect. Another one.
So ayan mga ka-Best Buys ha. Sabi ko sa inyo, kapag contractor nyo babae, kaya kaya pa rin buhayin to.
Here comes a new challenger!
Pag yan napaboy natin, may malakas.
Hawakan mo. Yan. Oh, ganyan lang.
Ito lang.
Yan.
Tapos,
Hila, hila. Hindi mo ganyan.
Oh.
Lang.
Huwag mong, yan, hila.
Oh, yan. Hila, hila.
Wala nang gas. Anong masasabi mo?
Pakita ka na pakita mo sa mga anak mo.
Anong masasabi mo?
Na?
Anong masasabi mo?
Comment mo.
Eh, first time ko talaga
Ano comment mo? Magaan? Ano?
magaan siya gamitin.
Ano gamitin?
Madali lang.
Oh, hilahin mo ulit.
Sa likod.
Another one.
Wala nang gas. Wala nang gas. Ubos na. Tignan mo. Maubos na yung gas. Steady pa rin. Wala nang gas yan, ha?
Wow naman! Wow! Wow!
Ubos na. Ubos na ang laman ng carburetor niya. So, napakaganda din ng framing nito mga ka-Best Buys, oh. Silipin nyo. Maliit lang siya, manipis. Pero solid naman yung mga bakal niya, oh. Yan. Okay. Ganda nito. Meron na gumagamit nito eh. Ewan kung tapos na yung project nila. May nakabili na sa atin na nito eh. Hanapin niyo po yung PK160A na ano, na vlog. Taga Sablayan, Occidental Mindoro po yung nakabili. Yung una. Kauna-unahang unit namin. So, I don't know kung ano na siya. Nakabuo na siya ng kanyang project na bahay. So, sa bundok na po ginamit yon mga ka-Best Buys. Kaya, medyo kailangan talaga ng generator power doon. Most especially welding dahil tubulars po yung ginamit nila. Okay? Yun lang mga ka-Best Buys, ano? Diretso tayo sa vlog natin. Mga ka-Best Buys, itong ating inclusion sa package, kasama po dito yung dalawang copper at saka cover niya. Ito po, yan mga ka-Best Buys. Yan po ang kasama sa package. Hindi po kasama yung linya at saka itong electrode holder. Pero meron po tayong isinasama na electrode holder na complement ng Best Buys Mindoro. Ang bibilihin nyo lang po kung sakaling hindi po kayo bibili sa amin ay yung wire at itong ground. Ito naman po kasing ground ay nagagawa natin ng paraan yan. Usually itinatap lang natin yan doon sa ground ng ating ginagawang bakal para kahit hindi na po clamp, kahit yung any conductor lang na metal, yung ilapat natin sa ating ground, okay naman na po yun. Tapos iniipit lang po natin ng mga vice grip or anything na pwedeng mag hold on dun sa ground para makatouch lang siya dun sa body ng frame. Okay? Mga ka-Best Buys, isaksak na po natin ito sa ating welding generator. Ganyan lang naman po. Iikot lang hanggang hanapin lang natin yung pinaka-intact niya na point kapag okay na. Tapos ito naman kabila. Sa kabila, ikot din, pakanan. Hanapin lang natin pinaka-intact na point niya.
Ayan, so pinakasagad na. Hindi na nahugot. And then, i-prepare natin yung ating pagwe-weldingan. Okay na? Start na tayo. Unahin natin. Buhayin natin uli yung ating engine. Engine switch on. Choke. And then hila. Ayaw. Diretso na natin sa on. Ayan mga ka-Best Buys, ano, napakalakas ng ating generator. Napakaliit niya pero kita nyo naman kung gaano siya kalakas kumislap sa ating rod, sa itong bakal natin. Tingnan nyo naman, oh. Ang lapad. Ayan, oh. Medyo madumi lang yung aking pagkakagawa pero kitang-kita naman natin na lutong-luto yung kanyang pagka-welding, oh. Ayan, oh, mga ka-Best Buys ninyo, oh. Oh. Talagang ano, oh, lutong-luto siya. Ayan, wala tayong hammer eh. Ayan mga ka-Best Buys, hindi kasi ako professional na welder. So ako DIYer lang. Kaya pagpasensyahan nyo na kung bakit ganito kapangit yung aking gawa. Okay? Pero at least nakita natin na ano siya, working siya for welding purpose. So napakaganda niya mga ka-Best Buys. So, ang lakas niya tumunaw. So syempre, nasabi nga dito mga ka-Best Buys, hanggang 2.5 to 4 mm siya. Kaya medyo malakas talaga siya, no? Okay? So ngayon, i-maximize naman natin ngayon yung kanyang AC power, yung kanyang 1.2 maximum power output niya. Tingnan natin yung kanyang limit. So, check natin. Kanina, pinandar natin, di ba, yung isang power tool natin. By this time, gagamit tayo ng dalawang power tool.
Mga ka-Best Buys, silipin natin yung power requirement ng ating drill. So yung ating drill is 680 watts. Ito namang ating grinder ay 750 watts. So di ba kayang-kaya niya kanina mga ka-Best Buys yung ating drill? Sisilipin naman natin ngayon mga ka-Best Buys kung kaya niya yung dalawang power tool ng sabay. So ito, kapag pinagsama natin ito mga ka-Best Buys, syempre ang ating 750 watts plus 680 watts is around 1,430. Di ba ang ating maximum power is 1.2 kilowatt lang? Ngayon, subukan natin kung kakayanin niya itong dalawang load na to mga ka-Best Buys. Okay, start ulit natin yung generator natin. So hindi na natin i-choke, no? On lang natin kasi mainit na. On. And then hila. Antayin lang natin ng konti para mag 200 plus. Ayan, 280 na siya. Buhayin muna natin to. So ayan mga ka-Best Buys, no? Kayang-kaya niya yung dalawang power tool. Silipin natin kung ilan yung totoong reading. So mga ka-Best Buys, para mapanatag tayo, ano, para mas makita natin yung totoong power na kinukuha o dinodraw ng dalawang power tools natin, gamitan natin ng clamp meter.
Testingin natin mga ka-Best Buys kung ilan talagang kung ilang ampere yung kinukonsumo nito. So buhayin natin muna yung grinder. Yan. 3.5. 3.6. 3.5. Ayan. So, mga ka-Best Buys, 3.5 amperes. Compute natin yan. Patayin muna natin. So, compute natin mga ka-Best Buys yung ating 3.5 ampere. Silipin natin kung ilan. 3.5 times 220 equals 770. 770 volts lang. So, ibig sabihin, under voltage itong dalawang power tools natin. <laughs> Kaya kayang-kaya pala. So, yun. Kaya pala, nagtataka tayo kung bakit kayang-kaya niya. Kasi 770 volts lang yung 3.5 ampere. Tama ba? 3.5 ba? Ayun. Okay, so nalaman natin. Under powered pala itong dalawang power tools natin, ano? Ayun. Check ulit natin mga Best Buys. Parang hindi ako certain sa nangyari. Ulitin natin mga ka-Best Buys.
So ayun mga ka-Best Buys, ano, talagang 3.5 amperes lang. Pero pumapalo siya ng 6.5 yung surge na kaya niyang i-tolerate dito, no? So ibig sabihin, kung siya ay 6.5, inaabot ng 6.5 yung ating surge na power. 6.5 times 220, 1.4 pa rin. So medyo malaki pa rin, no? Tolerate niya yung 1.4 kilowatt na surge power. So okay pa rin mga ka-Best Buys, ano? Although medyo nadismaya lang tayo kasi medyo mababa pala yung totoong power nitong dalawang power tools na ito kapag pinagsama. Hindi pa rin kasi natin nalalagyan ng load, no? So kung yan ay may resistance na, siguro mas mataas din yung kinukonsumong power niyan. So mga ka-Best Buys, yun lang for today's video. And ligpitin na natin to at mag-outro na tayo. So ayun na nga mga ka-Best Buys, ano? Kinaya naman niya lahat ng load natin, which is yung dalawang power tools natin na 750 watts and 680 watts na drill and grinder. So mga ka-Best Buys, magkano ba yung presyo ng ating PHILKING 160A? So ang presyo po nito is 25,500 mga ka-Best Buys. May welding machine ka na, may generator ka pa. Saan nyo po mabibili yung aming PHILKING 160A? So pwede nyo po itong mabili sa aming Shopee account. Ayan po. Depende po sa lugar ninyo kung magkano yung shipping fee. Pero ito po is naglalaro ng 500 to 1,000 pesos. COD po yan buong Pilipinas mga ka-Best Buys. So para po sa inyong mga inquiries, suggestion, comments, and direct order, ay maaari po kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number. And bisitahin po ang aming mga social media accounts sa Facebook, YouTube, and TikTok. Maraming salamat mga ka-Best Buys and mag-ingat po tayo palagi. God bless po.